Post-dated check supposed to be August 15.
Oh, so yun dapat yung first check na na-issue.
January to February na ano, yung dalawang checks mo.
Yeah.
Kung okay lang sa'yo, ma'am, palitan mo siya, naka-date ng December 15 po.
Dito na kami, SM San Pedro. Nakikipag-meeting si Tinsel sa mga ano ng SM, no? Kasi may mga tinatanong kami about billing kasi 'di ba ano na eh, more than a month na kami sa Takuya doon. Nagpapaturo kami paano intindihin yung billing ni SM. So, meron silang parang Zoom meeting, no? Habang papunta tayo dito. And also, nandito rin tayo ngayon sa SM San Pedro dahil bibisita naman tayo. Medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakabisita sa kanila. Today is December 5. Last time na bumisita tayo sa kanila is November 25. So matagal na rin. So yun, check natin yung site. Okay, dito na kami sa Takoyadon. Tanghali time, time check, 12:30. Ito si Tins, umorder na ng food niya, nagutom na. So, in-order niya is beef gyudon, no? Beef gyudon and naubos na na si takoyaki. Ano yung takoyaki mo?
Pork floss.
Ah, pork floss. Okay. So, ito po yung mga opening staff. Si Annalyn, si Jen, si Archie. Ayan. So, again, no, may holiday feast po kami. Ito yung promo namin. Itong holiday season. So, hanggang December 31 lang po siya. So, ito yung menu. Ito po, gumagawa ng takoyaki ngayon si Annalyn. Ay, kamusta ka pala? Ano nangyari sa'yo? Inasid ka, tapos nagpahinga ka na lang. Ah, mas maigi na yon. Oo, kasi si Annalyn nung isang araw, di maganda yung pakiramdam. Nag-ano siya, nag-break siya ng isang araw. Okay. So yun. <laughs> Solo flight ulit tayo. Kakadrop ko lang po kay Tinsel sa bahay nila dito po sa Alabang. So from SM San Pedro, nagmadali po kami pumunta rito, no, kasi medyo kinulang na kami sa oras. Napatagal yung meeting namin dun sa staff namin. At the same time, may mga kinlaro po kami sa mga taga-SM regarding po dun sa upa ho namin, no? Upa, renta, mga expenses, yon. Pero ngayon, medyo maliwanag na po sa amin. And then, yun nga, kailangan namin bumalik dito sa Alabang para habulin po yung appointment ni Tinsel sa mami niya. Kasi may scheduled makeup po siya today na kailangan namin magmadali at habulin yung oras. So ngayon, nandun na po si Tinsel. Mag-i-start na po silang mag-makeup. Siguro mga isa, dalawang oras po yun, no? So habang inaantay ko si Tinsel, pupunta po ako na para mag-work. Pupunta po ako ng gym para mag-workout. So ang pinakamalapit po na pwede akong mag-workout is dito sa Evia Mall. Pakita ko po, no? Puntahan natin. And then after ko po mag-workout, babalikan ko po si Tin, susunduin ko. And susunduin ko na rin po si Pixar sa baseball practice niya. So habang nasa San Pedro po kami, napakiusapan ko po yung sister ko na siya pong magsundo po kay Pixar, no? And maghatid sa baseball practice.
So, yun. So far, so good naman po yung araw namin. Yung mga kailangan namin gawin is nagagawa po namin. And yun nga, punta tayo ngayon sa Evia Mall. Parking na ho tayo. Project na dito. So, ang parking po dito, first 3 hours, 50 pesos. Sa mga SM, parang fix 30 pesos. Sa iba, 40 pesos. So, may kamahalan ng parking dito. <laughs> Mga ano, mga Villar owned ano.
Good afternoon, sir.
Check ba? Okay. Yun. Oh, ang ganda rin dito sa Evia. So tayo, ang pakay lang natin is mag-workout. Kasi kakakain lang natin sa SM San Pedro. Ayan.
So ito po ang Evia. Puro mga kainan. Yan, Japanese naman doon. Tapos may bazaar. So ito po yung supermarket nila. Sabi nila may kamahalan din dito compare sa mga ibang supermarket. Siguro mga 5 to 10 pesos yung mga products nila compare sa iba, no? Ayan, 5 to 10 pesos up. Texas Roadhouse. So ang magandang part dito sa Evia, yung gitna. Nakita natin.
Ito.
So ito yung pinakamagandang part dito sa Evia, yan, no? Sa gabi, pag madilim na yung ulap, parang lumulutang tong mga lanterns na to. Maganda tignan. So ikot lang tayo bago tayo mag-workout. Ah, di ba? Ito yung pinakagitna niya eh. Doon tayo sa sentro. Ito. Ayan, oh, ang ganda, di ba? Ayan, tingnan niyo sa background ko. Ang ganda, di ba? Tapos tayo gym. Ayan. Ate. Salamat. Dito na tayo. Ayan.
So, ang nakikita kong difference niya dun sa pinag-workout ko sa may SM South Mall, walang provided na shampoo and body wash dito, no? Wala, walang nakasabit, wala akong nakikita. Sa South Mall kasi meron, provided nila. So, yun. Palit muna tayo. Okay. Paano ba? Okay. Ready for workout. Represent. <laughs> Ito yung sa liga namin. Ayan. Diba? Okay. Workout muna tayo. Okay. Tapos na po tayo mag-gym. And nagsisimula ng ano, no, dumilim at buksan yung mga ilaw. So, onting dilim pa sa ulap. Ang ganda tignan nito. Kaso lang pauwi na tayo, hindi na natin maaantay. Pero imagine niyo, ang galing na parang lumulutang lang siya. Ayan. So, sige po. Larga na tayo pa uwi.
To my back and
Oh. Bakit?
Video, video.